Hi guys, let's go eat chicken. Sarap. Bye guys.
Good morning, everyone! Just woke up like this. So, syempre, paggising ko, meron ako nakitang chicken! At mukhang masarap. Dahil paggising ko, naamoy ko agad siya. So, ito yung chicken na galing sa Los Pollos Frito. Ooh. At meron siyang kasamang gravy. Mukhang masarap din yung gravy nila. At syempre, ang paborito natin na Gerber ng Tiyanak! So, tikman muna natin itong chicken. Ang sarap! Ang sarap ah. Napaka-juicy. Napakasarap ng laman niya. At perfect yung pagkakaluto ng chicken. Ang sarap pati ng ano ng skin. Sarap. So, try naman natin with gravy. Okay yung gravy ah. So, try naman natin yung Gerber ng Tiyanak dito sa chicken. Ooh. Uy! Chili. Ang sarap. Ah. Grabe ang solid ng balat niya, ha. Sarap. Pahingin kanin.